Okay lang yan, ha.
Oh, magandang umaga po sa inyo mga kadongs.
Yan.
Dito kami, malayong lugar ang pinuntahan namin ni Daniel.
<laughs>
3 oras ang biyahe namin.
Grabe ka naman, 3 oras.
Oo, di, kulang-kulang mag 3 oras ah.
<laughs>
Para lang makapunta rito, para lang ma-share namin yung pinuntahan namin dito.
Maaga, maaga tayo umalis.
Ang aga-agang umalis, dito pa ang mga paninda nila. Wala pa oh. <laughs>
Matsuri ang Matsuri. Parang pamatsuri ata yun, sir.
Wala pa oh. Yung tinda nila dito, wala pa. Hindi pa nagbubukas oh. Malamig na malamig na. Naghihilo na ang mga paninda.
Diyan tayo papasok, sir.
Tumitigas na.
Oo nga, nagyayelo nga, ano. Kita natin yung ice.
Maghihilo pa nila.
Yung ice, oh.
<laughs> Kita mo pa yun.
Grabe, nag-ice. Dito tayo, sir. Pasok tayo dyan.
Ito, pasok tayo dito.
Sa Imong Castle.
Yes, yun. Wow. Yan na. Ito sama.
Meron sila ditong pa-elevator, sir.
Mayroon pang elevator.
Tayo makikita may pa-elevator sila. Ayan, elevator.
May elevator pa dito, papuntang sa ilalim. Hindi pataas.
Saan ba tayo, sir? Diyan ba tayo o dito? Dito muna tayo.
Pwede tayong ano, magdadasal at kunti dito. Dasal tayo kunti. Oo. Bago kayo pumasok dito, magdadasal muna tayo dito. Dasal tayo. Kahit anong dasal, okay lang yun basta Panginoon. Yun. Saan tayo papunta, Daniel? Aga kami mamamasyal dito kasi wala pa gaanong tao. Dahil 31 ngayon.
Mamaya, dadami tao dito, sir.
Yun. Kailangan maaga kasi mahirap na pag marami ng tao. Ito tayo-tayo lang muna. Pakunti-kunti ang tao. Wow.
31. Mamaya, mga bukas lalo maraming tao dito, sir.
Ah, marami tao.
Yes.
Sa baba, sa baba. Pwede na yun, may elevator papuntang sa baba to.
Ayun yung elevator, ah.
Hanggang 7 na. Hanggang floor 7. <laughs> 7 floor ka lalim. Dito tayo.
Malalim-lalim yun, sir.
Tandaan tayo dito. Pwede rin tayo kumanta rito. Pwede rin tayo kumanta rito saglit.
Oh, yan. Pwede yan, sir.
Ang daming magagandang ano dyan, spot.
Doon.
Mauna tayo. Ayan.
Ang lamig ng panahon.